Cerelac, saka ano,
Kumakain siya, oh.
Huwag na natin sahin. Okay lang yan.
Higa na, siya na mismo humihiga, ano?
Ayun, no? Bayan nga ni, ano, Isabela sa Malabon na Maganda. Ano din eh.
Alaga mo, eh, no?
Oo, sabi ko, alaga ko po yan.
Kaya, kaya.
Ayan.
Thank you.
Lalabas ka, boss? Hindi na.
O, ayan, oh, siyempre, nakita natin ngayon dito si, ano, ha, Kuya Lito.
Ha?
Dala na naman niya yung, siyempre, pamatay niyang Dachshund.
Dalawa na lang to, natira.
Ito na lang natira.
Oh.
Oh.
Ito, lalaki. Ah, isang vaccine, tatlong deworm.
Oh, nanginginig siya.
Ganyan, ganyan lang yan, bago lang eh.
<laughs> Ah, uh, ilan ba na po yan?
Dalawang buwan, kaka tatlong araw.
Dalawang buwan. Lalaki, no?
Lalaki, lalaki to.
Magkano bigay mo kaya?
four thousand lang, may bawas pa para sa subscriber ng ano, ng ano, Ride and Roll.
four K. Oh, four K ulit, may bawas pa. Oh. Oh, four K na lang, may bawas pa.
Okay, may bawas pa. Ito naman,
Masama tingin ni Boss Jeff ah. Masama tingin ni Boss Jeff ah. Mukhang si Boss Jeff makakakuha nito ah.
lalaki, lalaki lang. Lalaki rin daw, boss, lalaki rin.
Lalaki rin.
Oh, ito, ganun din, magkapatid to.
four K din.
four K din, negotiable pa rin.
Negotiable. Oh, ayan. Konti na lang. Oh, dalawa na lang dala.
Konti na lang, dalawa na lang to.
Dati pa apat-apat dala ni Kuya ngayon. Dalawa na lang.
Oh.
Oh, naubos na. Ayan. May shoutout ba kayo, Kuya Lito, sa mga nakabili sa'yo?
Oh, shout out ako sa nagpa-reserve na hindi kinuha.
Yun, shoutout sa'yo ha.
Salamat.
Yung mga <laughs> hindi ka nakakalimutan ni Kuya Lito ha.
<laughs> Kita nakakalimutan.
Akala mo naka Akala mo nakakalimutan ka.
Oh.
Hindi ka nakalimutan. Nagpa-reserve ka, hindi mo kinuha ha.
Hindi kinuha, hindi kinuha, nagpa-reserve.
O, ayan. <laughs>
Dapat kunin kahapon, hindi kinuha.
Oh, yun. Baka mapanood niya ngayon to, Kuya.
Ah, siguro, siguro.
Kunin, kunin na.
Ayaw ko nang magbigay ng pangalan, baka
Oo, oh, kunin na mamaya. Huwag na natin sabihin. Uh, basta ikaw na lang nakakilala.
ah,
<laughs> Thank you, Kuya Lito.
Ah, sige, sige, thank you, thank you.
Oh, thank you, thank you. Ah. Salamat.
Salamat.
Yan, good morning. Nandito tayo ngayon, no, sa Obando, ah. Nasa pwesto tayo ni Kuya Weng. Oh, yan. Kuya Weng, ilang buwan na to?
Ano na yan, one year old. Pero mabait yan.
One year, one year old. Lalaki, babae?
O, lalaki.
Lalaki. Ano, ano tawag dito?
Japanese, Japanese Spitz.
Oh, Japanese Spitz, oh. Itim, oh. Ngayon lang nakita itim na Japanese Spitz, oh.
Yan, black.
Oh, yan, oh. Magkano bigay mo rito, kuya?
two five lang.
two five lang. Oh, yan, two five <laughs> lang. Unahan na kayo dyan, oh. Oh. Lalaki, no?
Ito sito ko, two five lang din.
Tapos meron Shih Tzu to. two five lang din.
Bagong, bagong groom lang.
two five lang din.
Oh.
Oh, yan, oh, two five lang din. Ilan ba na to?
Ano, apat na buwan.
Ito, apat na buwan. Babae?
Lalaki.
Lalaki din. Oh, yan, pares two five lang. Oh, yan, ha. Biga, baksak presyo na si Kuya Weng. Oh, yan, Kuya Weng, lalagay na lang natin yung number mo, ha. May shoutout ka ba?
Ah, wala na.
Wala. <laughs> Oh, yan, yan. Thank you, Kuya Weng, ha.
Ah, yeah.
Oh, yan, two five, two five na lang, oh. Oh. Ayan, nandito si Kuya Joel ngayon, oh.
Ah, good morning, good morning.
Ayan, good morning. Ang ganda ng kulay nito, ah.
Oh, two colors.
No? Parang light brown na eh, brown. Hindi siya choco, no?
May ano, may balibag siya.
Okay. Oh, ilan ba na to, kuya?
Ano to, isang taon saka two months. Near hit na yan. Malapit na complete vaccine na, oh.
Oh, yan, one year and two months. Lalaki ba babae?
Babae.
Babae. Oh. Magkano bigay mo rito, kuya?
five K.
five K. Oh, yan, ang ganda, oh. Tas hit, near hit na.
Malapit na. Wait na lang maglandi.
Oh, near hit na. five K. Ang ganda ng kulay. Pero tricolor siya, eh, no?
Mm, tricolor.
May itim siya, eh.
Sa tenga. Pero more on ano siya.
Oh, may... Ang ganda ng kulay nito, oh. Oh, oh yan. five K. Negotiable pa yun, kuya.
May bawas pa naman po ng konti.
May bawas.
Basta sure buy.
May mga vaccine na siya.
Complete vaccine na po.
Oh, complete na daw, oh. Oh, yan. Una na kayo, ha.
Oo, wala na kayo.
Una na kayo dyan. Tapos dito, meron kang
Pure Persian babae.
ito, white pure Persian na babae. Ito, ilan buwan na to, kuya?
eleven months.
eleven months. Oh, ang ganda rin, oh.
five K lang, sir. May bawas pa konti. Malapit na mag-hit niya. Kompleto vaccine.
Oh, yan, oh.
Babae.
Dito, magkano bigay mo, kuya?
five K lang din.
five K lang din. Oh, yan, five K lang din, ha.
May bawas. Pincher ka, pincher.
Oh.
Mini pincher. Wala.
Ang ganda. Uy, nakalabas. Tumalon. <laughs> Ayan, ayan, ayan.
Meron ako babae.
Ah.
Lalaki hanap ko eh.
May shoutout ka ba, Kuya Joel? Shoutout?
Ay, wala naman. Okay.
Wala na. Number mo na lang uli, saka pangalan.
Bali, ang C P number ko is zero nine three one, nine four one, nine two three four. Kuya Joel na lang.
Ah, Joel. Thank you kay Joel, ha. Oh, yan.
So ayun, good morning.
Ayan, good morning kay C J, ha. Oh, yan, good morning.
Good morning po. Meron tayo dito EXO, male. Smoke brown, opo.
Exo male. Anong tawag? Smoke.
Smoke brown.
Smoke brown. Oh, yan, oh. Exo. Smoke brown. Pure ba siyang Exo?
Pe opo, pero yung ano niya, nadikit sa ano ng daga. Yung buntot.
Oh, yan, oh.
Medyo ano lang.
Opo.
Lumaano naman yan. Bumabalik naman yan.
No, babalik naman yan.
Ilan ba na yan, kuya?
four months.
Four months. Babae, lalaki?
Bali, anak na lang po available dyan eh.
Going five.
Pang
Lalaki po.
Babae, lalaki? Lalaki?
Lalaki po.
O, magkano bigay mo, kuya?
eight thousand po.
Bigay ko lang eighteen,
Nakuha na po yan, twenty thousand.
eighteen K.
negotiable sa mga subscribers nyo po.
O, yan.
Opo.
eighteen K negotiable. O, yan.
Maganda po anak niya.
Meron pa?
Meron pa po.
Mas mabait to doon.
Meron tayo dito, three colors. Triple coat din. Big bone, Exo Persian.
O, triple coat. Exo Persian naman to.
Gray, white, gold yung kulay.
Ang ganda.
Siberian Persian.
Ang ganda ng kulay.
Opo.
O, pakita natin.
Ito po, babae po.
Ito, Himalayan Persian.
Eto, babae. Ilan pa na to, kuya?
three months.
three months. Oh, ito maganda, oh.
Going four.
Exo Persian.
Opo.
Mag magkano po?
Female po ito. Bigay ko lang twelve K.
twelve K.
Negotiable.
Oh, yan. twelve K. Negotiable pa.
Opo.
Oh, ang ganda. Oh, yan. Pakita natin. Ganda.
eight thousand na lang po.
May gold siya, no?
Opo.
Babae yan.
Sa paa.
Oh, ang ganda. May gold, oh.
Opo.
Oh, yan.
Six months na yan.
Wala na, kuya?
Wala na po. Dalawa lang.
Ay, may shoutout ka ba, kuya?
Yun, shoutout sa mga viewers natin dyan. Maraming salamat po.
Alright. Alright. Thank you.
Ang number po natin, zero nine six seven, three one zero, five zero five six. C J,
Okay.
Black.
salamat po, sir.
Thank you. Salamat.
Salamat po. <laughs>
Oh, siyempre. Oh, siyempre.
Siyempre, ang pagbabalik nat, ang pagbabalik ni Panday.
Boss Ervin. Oh, ayan. Ang pagbabalik ko. Ang laki naman ito.
Grabe yan.
Ang ganda.
Parang tatlong pusa pinagsama sa isa. <laughs>
Triple coat tawag dyan.
Ah, triple coat big bone.
Oh, yan. Triple coat.
Bali, eto boss, sold na to eh. Yung mga anak na lang available kagabi dapat. Ay, kagabi to nakuha.
Pare-sold na to.
Oo. Dinala ko lang kasi may mga anak eh.
Ah, pare-sold na pala to.
eight five sana. Ah. Ito yung tatay, oh. Ito yung tatay, ito yung nanay.
Nanay.
Ito naman ngayon yung mga anak.
Oh, so yung mga anak yung binibenta mo.
Yes.
Kasi yung mga ano, sold na yun.
Oh, for reference na lang yun.
Paldo, paldo na naman si Boss Ervin. Paldo na naman si Boss Ervin, no? Oh, oh, ito yung mga anak.
Tama na mga face niya, no? Kamukha kamukha ng tatay.
Ilan ba na ba to?
Ah, uh, one month mahigit. Pero kumakain na sila kaya pwede na i-release.
One month na mahigit. Oh, yan. One month na mahigit. Lalaki at mga lalaki babae ba yan?
Tatlong babae ito, tatlong babae.
Oh, tatlong babae, oh.
Ito natin ang may gusto. Ito naman, ito yung lalaki. Garfield yung kulay.
Kulay orange, no?
Yan, lalaki.
Kulay orange, no? Ang galing, no?
Blue eyes.
O, sa lalaki muna, magkano bigay mo dyan?
Ah, uh, pares lang. Bigay ko ng eight five isa, negotiable.
Ah, parehas na lalaki babae.
Tingnan nyo naman yung tsura niya, no?
Oo, ang ganda, oh. eight five na lang, negotiable pa.
Sobrang, sobrang kapal ng balahibo.
Oh, yan.
Tsaka big bone.
Ganda.
Ayan, kamukha, kamukha ni tatay.
Makita mo naman, paglaki ito, eh. Oh, paglaki ito.
Ayan, no?
Oh, ang ganda.
Yan yung reference.
Ang laki.
Ah, uh, ulitin ko lang po, ah, hindi na po available yung parents, yung mga kitten na lang.
Pero tatanong ko pa rin kung magkano yan.
Eto.
Di ba, sold na yan eh. Tira mo ba
Nakuha po sila ng ano, twenty-five po pare.
Oh, twenty-five pares nakuha yan, oh.
Tignan mo naman kasi, oh. <coughs> O, touch natin.
Parang unan, ano?
Parang Leon nga.
Oh, ang, ang ganda. twenty, kaya lang, so, oh, kaya lang, sold na po ito, ha.
Siberian Exo-Persian po yung lahi ng mga kitten.
Yung mga anak na lang yung ano. Ang ganda.
Dapat talaga available to ngayon kaso may nag-pick up kagabi na gustuhan ko.
Oh, okay, okay.
Andito pa yung dinown sa bulsa ko.
Oh, yan, oh, down, oh.
<laughs>
Oh. Akin na yan.
Kaya, kaya, <laughs> tama.
<laughs> Oh, shoutout.
Ah, tapos, hindi, meron pa, meron pa.
Meron ka ba? Ah, meron pa pala.
Meron, ito, available yung ano natin, uh, Persian Himalayan, female.
Mix to, mix.
Oo.
Persian Himalayan, oh, yan.
Pero mukha na yung Himalayan na ano yan.
Oh, ang ganda, oh.
Babae ito, six months, bigay ko eight K, negotiable pa.
eight K, negotiable. Oh, yan, oh.
Triple coat yan, parang ganun din yung ano.
Oh, ang, ang gaganda ng pusa ni Boss Ervin, ah.
Yan, female yan, six months. Ah, ito naman na Persian Blue.
Persian Blue. Hindi siya Russian, ano eh, mix ba siya ng Russian Blue? Hindi.
Hindi, Persian lang siya.
Kulay niya lang yung blue.
Ah.
Oh, yan.
Yan. Kung sa titignan mo siya, parang siyang British pag sa malayo. Eh. Ah, bigay ko lang din to eight K, negotiable.
eight K, negotiable.
Lalaki to, four months.
Oh, eight K yan, ha, negotiable, ha.
Ito ba, meron pa tayo ditong Scottish Straight long hair yung tatay. Ah, Persian Himalayan naman yung nanay. Lalaki to, lalaki.
Oh, Scottish Straight Persian. Oh, yan.
Ah. Pwede kong isend sa inyo yung mga parents na ito, mga to.
Ayun, ang ganda, oh.
Ah, bigay ko lang din to ng seven five negotiable.
seven five, ilan ba na yan, kuya?
three months big bone to.
Oh, yan, three months.
Yung isa pa.
Oh, yan. Ayos.
Okay na na-vlog na yan. Ah, sa mga interesado po dyan, <clears throat> huwag na kayo mahiya mag-P M, ah.
Yun, oh.
Bibigyan ko kayo ng maayos na deal dahil ah, subscriber kayo ni Ride and Roll. Ah.
Yun, oh.
Yun, ah, huwag niyo nakalimutan mag-subscribe kay Ride and Roll kung di pa kayo nakasubscribe.
Oh.
Ah, follow na rin kayo sa page para mas, mas dumami pa yung mga video na mapapanood nyo. Ah. Thank you kay Ride and Roll.
Siyempre, follow nyo rin siya, si Boss Ervin.
Um, ah, check nyo ako sa Facebook, tapos follow nyo na rin ako para mas mabilis lumabas sa inyo yung mga post.
Oh, yan. Saka may Petshop si Kuya Ervin, ha.
Ah, pagka nag-avail kayo ng pusa, pwede na kayo mag-avail ng mga ano nila, mga pangangailangan nila.
Located yun?
Meron tayo sa shop.
Alright.
Mababa lang din sa atin.
Alright, okay.
Ah, thank you sa Ride and Roll. Ah, mabuhay.
Oh, thank you, thank you, ha, Boss Ervin. Mabuhay ka, Boss Ervin.
Oh, negotiable tayo ha.
Oh, yan.
Negotiable. Pwede kayo tumawad.
Yun, tawad lang.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Yon.
Boss Ivan, magandang umaga sa'yo.
Yon, good morning sa mga viewers.
Oh, yan.
Meron tayong ano, dalang Scottish Fold.
Ano?
Scottish Fold x Scottish Fold Persian.
Takbo.
Bali, seventy-five percent ng blood niya Scottish Fold.
Scottish Fold x Persian. Pero naka-fold siya, eh, oh. Oh, yan.
Ayan, double fold po yan.
Oh, naka-fold siya, eh.
Halos mukhang pure na nga po yan eh.
Medyo maliit pa siya. Ilan buwan na siya, kuya?
two months, kaka two months pa lang.
Two months. Oh, kaka two months pa lang. Babae, lalaki?
Male.
Male. Oh, yan, lalaki.
Marble pattern yan. Ayan.
Marble Papo. Ganda, magkano bigay mo?
ten na lang, negotiable pa.
Oh, ten K, negotiable.
Sa naghahanap ng murang Scottish Fold na hindi afford yung pure. Kasi mahal talaga yung pure eh.
Oh, ito. Ang, uh, ka, ang ka-ex niya, Persian.
Ano, bali, Scottish Fold, ex Scottish Fold Persian.
Ah, Scottish. Persian pa rin, oh. May, may, pero ano na to, dominant na ng mga na to, Scottish Fold.
Persian pa rin siya na blood. Hmm, so, alos seventy-five percent na ng blood niya, Scottish Fold.
Oh, yan. Ay, ganda, oh. Oh, Scottish Fold, oh, yan.
Double fold.
Ano pa meron, kuya?
Ito yung Himalayan natin, di pa nabibili. Bibigay ko na lang mas mababa yung Himalayan. Ito sa Himalayan, six five na lang. six five na lang yan.
six five. <laughs> Oh, ang laki nito, six five, oh.
Fix na sa six five ah.
Oh, six five, six na yan, ah.
Pure Himalayan, blue eyes.
Oh, yan.
Oh,
So,
Million, sa naghahanap ng pang-stud, pwede pwede na to.
magkano?
Mura na yan.
Ayan, oh, ang ganda, oh.
Yan siya.
Lalaki yan, babae?
Lalaki.
Lalaki. Meron pa, kuya?
Ready to stud na.
Ah, ready.
Sa ngayon, ito na lang dala natin kasi yung iba na reserve na eh.
Ah, okay, na-reserve na. May, wala na, wala na dala.
Wala na.
Ayun. May shoutout ka ba, Kuya Ivan?
Shoutout sa mga buyer ko nung nakaraan. Thank you, thank you. Shoutout din siyempre sa, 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 sa mga viewers ng Ride and Roll.
Yo.
Mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na.
Alright.
Follow na rin sa page siya sa TikTok.
Oh. Alright, lalagay na lang natin yung name mo sa ay yung Facebook mo saka pangalan.
Tsaka yung Facebook.
Meron na tayo yung number.
Okay po. Thank you po, Ride and Roll. Thank you po.
Thank you, thank you, Boss Ivan, ah. Wala si Boss M J, ah. Malungkot tayo ngayon, ah.
Wala nga eh, mukhang ano eh.
Wala si Boss Pogi, ah.
Mukhang kung saan nagpupunta yun eh.
Ah, may, baka may delivery. Ah, may delivery ngayon.
Oo, bawi delivery yun.
Boss, magandang umaga sa'yo.
Yan.
Anong meron tayo?
Good morning, good morning. Eto, tatlo na lang dala ko.
Oh, tatlo na lang dala niya. Naubos na ba?
Oo, boss. Oo, puro solid naman to.
Oh, yan oh.
Charcoal Bengal.
Charcoal Bengal.
Oo, lalaki ng rosette niyan.
Ilan ba na yan, kuya?
Lalaki, kaka three months lang nito.
Oh, kaka three months lalaki.
Ano, eh, ganda ng pagkakamas niya ng mukha.
Oh, ang ganda oh. Magkano bigay mo dyan, kuya?
Ah, bigay ko na lang ng thirty-five, negotiable pa.
thirty-five, negotiable. Oh, yan ha, thirty-five, negotiable.
Tapos itong British Blue Point, isa na lang to.
British Blue Point.
Oo.
Ayun, oh.
Ayaw mo bitawan ah. Ah.
Parang mga nakamedyas yan. Asul yung mga ano niyan.
Oh, ang ganda rin. Oh, British Blue Point.
Hmm, pati buntot niyan, asul. Bigay ko na lang to ng fifteen, negotiable pa natin.
fifteen. one five.
Oo, one five, negotiable pa yan.
Oh, yan. one five. Negotiable. Ilan ba na siya, kuya?
Um, kaka, ano na nito, three months, no, fifteen.
three months. Lalaki, babae?
Um, mga lalaki.
Oh, yan. Lalaki. British Blue Point. Oh, yan. Ganda. Puro kakaiba lagi dala ni ano eh, Kuya Adrian eh.
Hmm, wala na tayong mga normal color na ano eh.
Parang parang tigre, ah. <chuckles> Ang kulay.
Eto, nag-iisa na lang to, Somali. Yung lalaki naka-reserve na.
Oh, naka-reserve na.
Oo, yung lalaki.
Oh, ito, nag-iisa na lang. Somali Cat.
Yan.
Oh, yan.
Female.
Babae, no? Oh, babae.
Babae. Nine months.
nine months. Oh, yan.
Bigyan na lang natin to ng thirty-five, negotiable pa natin.
Oh, thirty-five K, negotiable.
Oo.
Oh, yan. thirty-five K, ha.
Ayan.
Yung isa reserve na. Naku, mga, mga maalam na yung lalaki siya kay Boss Adrian.
Reserve na yung lalaki. Taga ano pa ako nakakuha, um, Taytay Rizal.
Ah, taga Taytay Rizal yung nakakuha.
Oo, taga Taytay Rizal.
May shoutout ka ba, Kuya Adrian?
Ano lang, shoutout na lang kay M J. Malungkot ang Obando ngayon.
Oh, wala si Boss M J.
Wala ka.
Mukhang uh, nakatulog na mahimbing.
Mukhang busy eh.
Oh, mukhang nakatulog na mahimbing.
Oo.
Thank you, Kuya Adrian.
Thank you.
Lalagay na lang natin yung ano. Follow nyo yung Facebook page ni Kuya Adrian.
Opo, um, ano, bali ano tayo doon.
Adrian Backyard.
Magpaparapol ulit tayo doon sa...
Hindi tayo manalo dyan, boss, ha. Ba't kaya?
Oo nga eh.
Puro, ah...
Mga, baka second tong second raffle natin, meron na.
uh, oh. Oh, baka manalo na tayo. Ayan.
Pero marami tayong pamimigay nun. Mga tatlo siguro or dalawa.
Oh.
Persian at Shih Tzu pamimigay natin doon.
Yun, Persian, saka Shih Tzu.
Oo, pang Christmas ano natin. Gift.
Giveaway, oh, give, Christmas giveaway.
Oo.
Oh, thank you, boss, ha.
Ah, thank you po, boss.
Thank you.